So, dito na tayo mga kasari at didiretso na tayo. Ayan. So gumamit ako ng dual cam para makikita nyo rin yung view dyan at makikita nyo rin ako. Siyempre makikita nyo yung gwapong tindero. <laughs> Di, joke lang. Maayong hapon sa atong tanan mga kasari. Uhaha! <laughs> Oh. <laughs> So magandang hapon sa ating lahat. Magandang gabi na pala. Mag time check muna tayo. 6:38 ng gabi. So time check is 6:38 ng gabi mga kasari. So kumusta yung mga tindahan? Kumusta yung mga sari-sari store? Kumusta yung mga bintahan? So kung tatanungin nyo dito sa amin mga kasari, and for today's video, ibabahagi namin sa inyo kung ano yung mga dapat na meron tayong paninda. Dahil kung anong meron tayong mga paninda na dapat huwag tayong maubusan dahil nga pasukan na. So ano-ano ba yung mga items na dapat nakahanda tayo everyday, nakahanda tayo sa araw-araw dahil yun ay mabintang mabinta dahil nga pasukan na. So may mga pasok na yung estudyante. And kung kumustahin nyo naman din yung aming bintahan dito, maipag-compare natin yan nung wala pang pasok yung mga estudyante and hanggang ngayon na meron ng mga pasok yung mga estudyante. So shout out sa aking asawa na sumasayaw. Yan. <laughs> Pabayaan nyo yan. <laughs> Backup dancer yan. <laughs> So, ayan, umpisa natin mga kasari agad-agad pagkatapos lamang ng aking intro. So, welcome back dito sa aking YouTube channel once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlog-vlogiran ng Mandaue City. So, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin and sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, kung ikaw ay nanonood ngayon, huwag mo kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. So, once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlog-vlogiran ng Mandaue City. So, huwag kalimutan i-click yung bell all para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about Sari-Sari Store. So, this is it mga kasari, and umpisa natin yan kung ano nga ba yung mga dapat natin ihanda, kung ano nga ba yung mga dapat natin na meron tayo, lalong-lalo na ngayon ay pasukan. So, wag natin pabayaan na maubusan tayo ng mga ganitong mga paninda dahil ito ay fast moving tuwing umaga mga kasari, no? So, pag-uusapan natin yan agad-agad right now pagkatapos lamang ng isa pang intro. So, are you ready? Handa ka na ba para samahan ako? Papasok tayo dito Sa likod. <laughs> So pupunta tayo doon mga kasari kasi ibabahagi ko nga sa inyo kung ano yung mga fast moving items dito sa amin every morning. So iba-iba pa tayo, iba-iba tayo ng area. So depende na po sa mga customer kung ano yung mga kinakailangan nila dito. So dyan sa inyo or dito sa amin. So dito naman kasi sa amin mga kasari, medyo nakabisado na natin, no? So every morning ay talagang hinahanap yan. So kaya wag nating hayaan na maubusan tayo dahil nga yan ay isa sa mga fast moving items. Yan ay mga hinahanap palagi tuwing umaga mga kasari. So lalong lalo na ngayon ay pasukan na. So tara na, samahan nyo ako at pupunta tayo dito sa aking likod. So 1, 2. So ayun mga kasari, ibabahagi. So dito muna tayo. So ayun, dito muna tayo mga kasari, saglit lang daanan natin yung ating mga school supplies. So ito yung ating available na school supplies natin mga kasari, no? So yan ay konti na lang din dahil nabawasan na. So yung ating construction paper is konti-konti na lang yan mga kasari. So ako'y magbo voice over banda dito mga kasari dahil nga may music. So iwas copyright muna tayo and kaya nagbo voice over na lang muna ako. So ayan yung ating mga school supplies na available dito sa ating maliit na tindahan. So ito naman dito mga kasari yung ating mga canned goods. Ito din ay isa sa mga fast moving item simula nung nagpasukan yung ating mga estudyante. Simula nung may pasok na sila, so naging fast moving yung aming mga canned goods mga kasari. So kagaya na lang ng mga senyorita, family sardines, tatlong variants lang naman yung aming sardinas dito mga kasari. Yung family sardines, senyorita at saka yung mega mga kasari. So buti na nga lang Saturday ngayon, so ito na lang yung available ng aming sardinas. So maya maya ay pupunta ako sa wholesaler para mamili na lang din ng konti pandagdag kasi pagka Sunday din ay may maghahanap ng mga ganitong mga paninda. So kagaya ng ating mga sardinas. Eh, yan yung ating mga canned goods na naging fast moving simula noong nag-start yung klase ng mga estudyante mga kasari. So dahil nga yun ay madaling maluto lang ng kanilang mga nanay para may mapakain bago papasok ng school. So ito yung ating mga powder mga kasari. At ito nga mga kasari yung pinakamabenta talaga tuwing umaga, yung itlog talaga. So hindi nawawala yung itlog sa mga customers namin mga kasari, dahil talaga ito hinahanap talaga. So ayan, sabi ko nga sa inyo, kailangan nakahanda tayo. So ito na nga mga kasari, no, kakabili lang nito mga 3 hours ago, simula nang mabili tong itlog na to mga kasari. So ayan na lang, may bawas na. And yung isang tray, so dalawang variants ng egg yan, XL at saka yung small. Kasi yung small mga kasari, yun yung ginagawa naming pang quick quick. So yung malalaki, so binibenta namin mga kasari ng 10 pesos. So ito kasi mga kasari, yung itlog na yan is XL. So binibenta namin ng 11 pesos. At dito naman mga kasari, yung ating frozen foods. So dito na lang nakalagay yung ating hotdogs kasi may fast moving kasi yung mga paninda namin dyan sa labas mga kasari, yung kagaya ng mga hotdog. So kaya nilalagay na lang ng aking asawa dyan para pag maghihingi wala nang display doon, so bigyan na lang kaagad. So ayan, yung iba nasa ref mga kasari, so, pero yun lang ay nakalagay dyan sa labas para pag may nagbigay kaagad mga kasari. So gaya ng sinabi ko, dalawang variants yung ating itlog. So ayan na lang, may bawas na yung isang egg. So medyo mura kasi yung maliit mga kasari, yung small. So kaya ayan, marami na yung nabawas. So dito sa XL, so konti pa lang kasi 11 pesos yung ating bintahan. At isa pa dito mga kasari, yung naging mabinta simula nung nagpasukan yung aming mga biscuits. Ayan, so alam naman natin yan na talagang napakamabinta at tuwing may pasok yung ating mga estudyante kasi ginagawang pambaon yan yung ating mga biscuits. So kaya kailangan nakahanda tayo. Ayan, so merong laman yan sa likod mga kasari, at yung sa bawas may bungal na, so nabawasan na yan. So sa likod niyan merong laman dyan mga kasari. So tatlong layer yung ating lagayan ng biscuits mga kasari. Ayan. So ikot-ikot lang tayo dito at ito lang yung aking binabahagi sa inyo, yung mga fast moving items talaga.
Yung mga biscuits.
So ito talaga mga kasari, isa sa mga pinakamabenta yung mga biscuits at yung ating egg talaga, yung mga Lucky Me, yung mga frozen foods mga kasari. Excuse me. So yun talaga ay hinahanap. And syempre yung ating mga pangkape. Yan, yung ating mga pangkape na talagang all the time fast moving items yan. Yan. So kaya huwag nating hayaan na maubusan tayo ng stocks mga kasari. So pati na yung bigas talaga. Ayan. So dalawang klase na lang yung aming bigas. Naubos na yung isa kanina. So tatlong klase kasi itong bigas namin. Ivory, Lion Ivory, and Ganador. Tapos yung Conchita na kulay blue. So yun ay mabintang mabinta dito sa aming tindahan mga kasari. So naubos na yung aming Conchita kanina. So dalawang klase na lang, Ganador at saka Ivory na bigas mga kasari. And ano pa yung pinakamabinta talaga sa tuwing umaga? So sa inyo dyan, ano-ano yung mga mabinta-mabinta sa inyong mga sari-sari store? And <clears throat> sabi ko nga sa inyo mga kasari, yung ating mga fast moving items. So kagaya na lang ng mga mantika, mga oil natin. So huwag tayong magpaubos ng stocks mga kasari. Yung mga pansit canton, yung mga noodles, paulit-ulit tayo. <laughs> So yun lang naman talaga yung pinakamabinta tuwing umaga mga kasari. So yun ang mga hinahanap ng aming mga customer dito sa aming maliit na tindahan. So at kung tatanungin naman natin mga kasari, no? So pag-uusapan naman natin yung aming bintahan dito sa aming maliit na tindahan, dahil nga naipagkumpara namin noong wala pang pasok at ngayon na meron ng pasok yung mga estudyante. So far, so nakakapag bintahan din naman tayo ng lagpas kuta everyday. So nakakakuta din naman talaga tayo sa araw-araw. Kaya lang, mas malaki yung bintahan namin noong wala pang pasok yung mga estudyante kumpara ngayon. So nakakakuta kami, nakalagpas kuta kami, pero iba pa rin yung bintahan namin noong wala pang pasok yung mga estudyante. Kasi noong So kasi nung wala pang pasok yung mga estudyante mga kasari ay halos lahat ng buong araw. So nandyan yung mga estudyante pabalik-balik sa tindahan. So ngayon wala na. So umaga na lang kami busy, tanghali at saka bago maghapunan yung mga tao. So doon na lang dumadagsa din yung mga mamimili natin, yung mga customer natin ng mga bata sa mga ganung oras na lang. Di kagaya nung wala pang pasok, <laughs> halos sa buong araw ay nandyan sila. So pabalik-balik sa tindahan kahit ano-anong mga binibili. So kaya naapektuhan yung aming bintahan. Kasi nga yung mga estudyante nandun na sa school nila, nandun na sa kanilang paaralan. And malayo kasi kami sa paaralan mga kasari, kaya naapektuhan yung aming bintahan. So ewan ko na lang sa ibang mga tindahan dito sa amin kasi dito lang sa amin, yun na nga naipag-compare namin noong may pasok, nung wala pang pasok at hanggang ngayon ay may pasok na. So medyo lumiit. So nakakakuta pa rin naman kami mga kasari, nakalagpas kuta pa rin naman kami. So hindi talaga kagaya nung wala pang pasok. So yun lang, at sana na may natutunan kayo and meron kayong nakukuha. So yun naman talaga yung mga fast moving items na mga items na dapat nating ihanda tuwing umaga. So kailangan hapon pa lang nakapag-prepare ka na para bukas pag may naghahanap ay may naibigay tayo sa ating mga customers. So kagaya dito mga kasari, <laughs> yun yung aking asawa. Kapag kakunti na lang yung aming mga frozen foods ay talagang nawawala daw yung gana niya magbukas ng maaga sa tindahan. Kasi nga pag may naghahanap so wala tayong maibigay. So ako naman kasi minsan mga kasari, no, hindi naman natin hawak yung lakas ng ating katawan. So may mga times talaga na parang nanghihina or talagang napapagod or sadyang tinatamad lang talaga. <laughs> Ayun. So kaya wag niyang sabi niya wala na, wala nang ganito. So kailangan na bumili na ako para hindi magalit si Commander. <laughs> So yung mga frozen foods talaga mga kasari, napakamabenta talaga. Bumabawi kami sa mga frozen foods mga kasari, sa mga display namin dyan sa labas. Yung aming mga hotdogs, mga hams, yung mga ano-ano pang mga binibenta namin, yung mga siomai, ngoyong, tempura, kwek-kwek, mga longganisa, yung mga ganyan. Doon kami bumabawi mga kasari kasi umagang-umaga mabintang mabinta. So nagtatahimik yan mga alas 9 pa alas 10, doon naman bumabalik sa mga alas 12 pa alas 12 ng tanghali, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. So doon na naman dumadagsa yung mga mamimili namin sa labas. So medyo humina yung aming sa loob dito sa tindahan. So doon kami bumabawi sa labas na naman sa aming street foods. Yung mga fried chicken, mga fried na chicken feet, yung mga butchi, butchi ng manok. So doon talaga bumabawi mga kasari. And tayo ay nagpapasalamat pa din kahit papaano yung mga ibang mga paninda namin dito sa tindahan. So humihina man. So iba talaga pag may diskarte ka dahil nababawi natin sa ibang pamamaraan. So hindi lang dito sa pagtitindahan. So kailangan lang talaga madiskarte sa buhay yun. So importante talaga yung mga kasari, no? Madiskarte. So kaya nga bilib ako sa aking asawa kasi multimedia. <laughs> Multimedia. Ayan, dalawa na sa kanya, sa akin isa pa. <laughs> <laughs> Malakas yan si Commander. <laughs> So, ayan, yun lang at sana ay meron tayong natutunan. So, yun lang mga kasari, no? So, iwan ko lang dyan sa inyo kasi iba-iba naman tayo ng area. Iba-iba tayo ng mga pinakamabenta sa ating mga tindahan. So, dito naman sa amin, yung pinakamabenta, yung mga frozen foods, yung mga biscuits. So, lalong-lalo na ngayon na pasukan mga kasari, yun talaga ay mabenta. So, bakit ko nga nasabi na mabenta yung ating mga biscuits? Kasi yun ay mga pinapambaon ng ating mga estudyante. So, yung mga biscuits, yung mga C2, yung mga drink na Minute Maid. So, mga ganyan mga kasari, yun ay mabentang mabenta dito sa amin. Yung mga Yakult, so di ko na lang naibahagi sa inyo mga kasari, no? And yun na lang, yung mga itlog talaga. Yung pinakamabenta talaga yung itlog sa ngayon na may pasukan na. Yung mga noodles, Lucky Me, Pancit Canton. So, yun ay mga fast moving items sa panahon ngayon dahil pasukan na. So, yun lang. Maraming salamat at ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat dahil sinamahan mo ako sa aking vlog ngayon. At sana wag mong i-skip yung mga ads na lumalabas dyan dahil napakalaking tulong sa ating as a content creator. So, napakalaking tulong yan sa akin mga kasari sa hindi pag-i-skip ng mga ads. And syempre, kung mangyari man yung aking pinaplano talaga mga kasari dito sa larangan ng pagwa-YT, napakalaki ng aking plano na gusto kong magawa, gusto kong ma-achieve ba, gusto kong magawa talaga. So kung mangyayari man yan, kung makatanggap man tayo ng sahod dito, God knows kung ano yung mga plano ko. <laughs> So kung yun nga ay maraming salamat dahil sa hindi sa pag-skip ng mga ads. At syempre nakakatulong sa akin at ako ay bumabawi din dyan. So ibabalik ko rin yan kung ano yung mga plano ko sa buhay. So yun lang, maraming salamat sa ating lahat and happy selling, happy weekend everyone. Today is Saturday and time check, anong oras na ba? So 7:04 ng gabi. So alas 6 ako nag-umpisa mga kasari, no? So paputol-putol tayo. So yun lang, maraming salamat and happy selling. More sales sa ating lahat and may God bless us all. So ayan, big love shout out sa ating mga organic viewers, sa ating mga silent viewers, sa aking mga subscribers, sa mga new subscribers, at sa mga magsasubscribe pa lang, maraming salamat at welcome kay Jennybet Mix TV. So yun lang, maraming salamat and happy selling everyone. Bye bye and may God bless us all.